Sino kaya sasali sa palaro ko? 500 pesos din to guys, oh. Madali lang naman to eh. Ayan oh. Kailangan mapatayo mo lang yan dyan, di malalaglag oh. Sino kaya? Uy, ikaw tol.
Oy, sige.
Yan ha.
Ano ba gagawin dyan?
500 pesos mananalo ka.
Oh. Uy, okay yan ah.
Ngayon, kailangan yan. Hindi yan malalaglag yung baso. Ha?
Kaya ko yan, kaya ko yan.
Oo, kaya mo yan.
Sana 500 yan. Ay, putik na yan ah. Dapat dahan-dahan, mabigat pala. Mabigat.
Gagawa mo ng ano yan, syempre mga strategy yan na malulupit.
Sayang to, 500 din to eh.
Oo, pang isang case din natin yan.
Ano yun?
<laughs> Pang isang case din yan.
Ano kaya? Teka nga. Pwede kaya pag ganito? Dapat pasay lang, pasay.
Kaya kailangan isipan mo kung paano gagawin dyan.
Pasay, pasay. Pasay ibang baso. Pag ganito kaya ko. Hirap ah.
Dali yan. Syempre gagawa ka ng diskarte dyan dapat.
Kailangan hindi siya, ano, babagsak yung baso.
Oo, hindi siya, ano, oo, hindi babagsak yung pera. Kailangan, oo, hindi babagsak yung ano. Kailangan parang nakaganyan lang siya. Yan. Steady siya.
Kailangan. Isa pa. Putik na yan, ang hirap. Ano ba to? Ang hirap naman eh ito.
Di ba tingtaw kukuha ni Papa yung pera?
Ah, putik na yan.
Ring Huwag mo naman gawin.
Ah, balik rin ko kaya. Ang hirap.
Try mo, yung baso, balik na rin. Malay mo. Yun, yung dalawang baso.
Oo, para umano yung pera.
Yun, ah. Uy, uy, muntik na yun ah. <laughs>
Sabay, sabay, sabay.
Kailangan linis.
Wala, ang hirap talaga tol.
Oh, sino pa kayo susubok?
Sayang 500 eh.
To, ano yan, to?
Uy, ikaw baka gusto mo. Ayan oh, kailangan mapaano mo lang yan.
Wala yan, basic lang yan.
Wow, basic ah.
Basic. Ako nga, hirap na hirap, basic.
Ayun ah.
Di ko nga mapatayo eh.
Oh, ano? Ano kayo gagawin na itong bata na to?
Pwede ba yan?
Ayun nga yung sasabi ko sa'yo na diskarte eh.
Eh, wala naman sinabi eh.
Putik na yan.
Di ba?
Tawag ko dito. Eh, di pala yan.
Puchag ah. Kaya, maano na kaya yan?
Tawag naman.
Putik na yan.
Wow!
Pwede pala yan.
<laughs> Ang galing ni Ali. Di ba? Ay, yung sinasabi ko sa'yo yung diskarte niya.
Putik na yun, ano, ito ako na.
Panalo 500 yun, oh. Di ba? Sabi ko sa'yo eh. Kaya yun eh.
Putik na yun.
Oh. Ayaw maniwala eh.
Ganun pala yun.
Galing ni Ali doon guys ah.
Sayang 500 ah.